Alas, umaming pinagsisihan ang pagpapakasal kay Gerald Sibayan. Patuloy na nagpaparecover si Ai Ai Delas Alas, 60, matapos ang kanyang hiwalayan mula sa estranged husband na si Gerald Sibayan. Kinumpirma ng aktres ang kanilang paghihiwalay noong Nobyembre taong 2024. Matapos na magdesisyon si Gerald na tapusin ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng isang mensahe sa Viber noong ika-14 ng Oktubre taong 2024. Ayon kay Ai Ai, ang dahilan ng paghihiwalay ay dahil nais ni Gerald na magkaanak, at hindi na siya masaya sa kanilang pagsasama. Ang mga pahayag na ito ay kanyang ibinahagi sa isang panayam ni Bibi Gandanghari na ipinalabas sa YouTube noong ika-27 ng Marso taong 2025. Inamin ng comedy queen na mula pa sa simula ng kanilang relasyon, nararamdaman na niyang mali ang naging desisyon niyang magpakasal kay Gerald. Nang tanungin si Ai Ai kung paano niya tinitingnan ang pananaw ng publiko na siya ay isang mabuting